Puno sa mangga. Ang daming puno ng mangga mga kabisdak. Pa. Ito pa. Kaya lang maliliit pa yung bunga. Ay. Pimni mga kabisdak, grabe inita. Init. Sorry sorry tangari sa bukid mga kabisdak. Grabe ang init.
Nagilas bro.
Dami bunga siniguilas oh.
Walhi gani pamungan.
Kaya lang maliliit pa.
Ulhi man ulhi.
Ang daming siniguilas.
Ato pa nung pagpag.
Oh. Lahat ng puno na yan, siniguilas po yan. Ah, grabe ang init. Yan mga kabisdak oh. Ito yung mga puno dito sa siniguilas. Kaya lang maliliit pa, hindi pa tayo pwedeng makaharbis. Daming bunga kaya lang maliliit pa. Ang init mga kabisdak. Iba talaga pag nandito tayo sa probinsya. Oh. Preskong hangin.
Maraming prutas.
Oh, bayabas, puno ng bayabas.
Gagmay pagyapon.
Oh, walang hinog. Ito naman, anong puno to? You know?
Daghang mga presko nga pagkaon, mga prutas.
Yan, tinitingnan namin yung lupa namin. Wala kami maharbis, saging lang yata. Saging lang ang pwedeng kunin o maharbis. Maliliit pa yung bunga.
Ang sada ay. Ang sada.
Ito. Ito, papaya. Wala pang hinog. Pang hinog papaya. Ito pa isa. Ito saging. Ang dami talagang ano mo, buko. Ang dami talagang prutas dito mga kabisdak eh. Ang daming prutas kaya lang hirap naman yung akyatin yung buko na yan. Init. Init mga kabisdak. Agi, sambag. Way bunga sambag.
Wa, karabi pagpamunga na kuya gulpi nga
Grabe dami bunga ni.
puno ay.
Grabe. May mga buli na no. Sa una wa man na yung mga buli diha.
Wa ay. Mukha ni mga kalsira kanang mga dinagit sa malanggam.
Mga oh, ang bulihan gid sa una dire kanay kustan.
Ako na kana diha sa mga dagko nga buli.
Mm. Dako kay nagbuli. Kuara nga tim saging.
Wa, ano tay? Ugma na tro balikon.
Nan dapat tinog do ka buk.
Sige na. Kay Limsag ko gusto nga maggunit-gunit kay kay magkamantsa dito niya.
Asen.
Magkamantsa di pwede.
Ih. <laughs>
Ah, bago kang rela din niya.
Wato ka ngari kay wa ti ma kay wa masakyan. Ah, manguli ta. Manguli mga kabisdak, manguli.